My homemade beef patty, burger patty. Ayan, ginamit akong paper, wax paper. Ano to? 1 kilo. Nasa ano na yata to? 9. Tapos ito pa. Homemade. Homemade beef patty. Ito na yung ano, tinikman ko. Ito siya. Ang tama yung lasa niya. Sarap. Gagawa tayo guys ng burger patty sa aking ginawang homemade. Ito siya. Tayo guys ng homemade patty ni Aling Del. Ginawa ko to kahapon. Lalagyan natin yan guys ng gravy. Gumawa tayo sauce ng ating patty. Gumawa tayo ng gravy. Homemade gravy. Sarap sana to may mushroom, kaso walang mushroom eh. Wala tayong mushroom. Sauce na lang. Gravy na lang. Wala na mushroom. Luto na yan. Sarap. Lagay yan. Ilagay natin dito yan, guys. Ayan na, guys, ang ating beef patty.
Sa Jollibee, maninipis. <laughs> Sa akin ang kakapal niyan. Oh. Meron pa tayo, guys, sauce. Ayan. Tara, let's kain na tayo, guys. Sa ating homemade patty. May chicken pa tayo dito. Yung binili pa kagabi. Lunch time na tayo. Ang aking ulam ay homemade beef patty. Tara guys, kain na tayo lunch.